I've been attached with the feeling of waking up with you by my side.
Pinag-uusapan na nga at umaani na ng maraming komento ang larawan na ito ng ating DONNY Pangilinan kasama si KELZEY ng Goin' Bulilit at It's Showtime, na kung saan alam naman natin na talaga namang alam na alam ni KELZEY na magjowa nga itong ating couple na sila DONNY at BELLE. Kaya naman umani nga agad ito ng maraming komento at ayon nga dito, KELZEY, nasabi mo din ba kay Kuya DONNY kung bakit favorite mo sila both ni Ate BELLE? Hashtag DonBelle. Dahil alam naman natin na talagang itong si KELZEY ay siguradong sigurado nga at binuking nga itong ating couple sa totoong estado ng relasyon nila. At narito pa nga guys ang isang video.
KELZEY, who's this?
Ate Belle!
And then, sino yung kasama ni Ate Belle? Ay. <laughs> Uh, <laughs> yeah, you want to see this? See, I have autograph to Ate Belle. Kay Kuya DONNY, wala pa. I cannot see Kuya DONNY pa eh. Ay. You love both of them? Love mo sila pareho? Ay. <laughs>
Nakita ko na ba si Kuya DONNY?
KELZEY.
Kaya naman, umani nga agad ito ng maraming komento at ayon dito, after this little conversation with KELZEY, nagkita na pala sila ni Kuya DONNY sa labas. Sana pala sumabay na ako sa'yo pabalik. You so cute and adorable baby KELZEY. Bring it on girl. Sarap mong ibulsa po. Dahil grabe nga talaga ang ngiti na ito sa maraming bablis. Dahil alam naman natin kung gaano talaga kabibo itong si KELZEY. Kaya naman stay tuned lang tayo for more update.